Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nakasalubong ni Tiang Susan at Diyosa ang mga nurse na kaibigan ni Annalyn at ipinakita nito ang mga nangyari sa video na kumakalat. At bago pa nila sabihin ang mga gusto nilang sabihin, sinabi na kaagad ni Tiang Susan na papunta si R J at Lynette sa kinaroroonan nila Annalyn para kalbuhin si Zoe na tinuturo ni Tiang Susan na may kagagawan sa nangyari kay Annalyn na iskandalo sa mall. At dahil napakinggan at napanood ng mga kaibigan ni Annalyn kung ano ang mga nangyari, nabosesa nila na si Madam Chantal ang may kagagawan sa mga nangyari kay Annalyn. At nahagip din ng kamera si Daphne na assistant naman ni Madam Chantal. Kaya sinisi na naman ni Diyosa ang kanyang Tiang Susan sa maling impormasyon na kanyang ipinangalat. Sa kabilang banda naman ay nakarating na si Lynette sa security area kung saan nandoon si Annalyn at Zoe. Dahil hindi alam ni Lynette ang mga nangyari, agad niyang sinugod si Zoe at nasaktan ito sa pag-aakala na si Zoe ang dahilan at may kagagawan kung bakit napahiya at nagkaroon ng viral video si Annalyn. Agad namang inawat ni Annalyn ang kanyang nanay, ngunit hindi nakikinig si Lynette sa pag-aakalang kinakampihan lang ni Annalyn si Zoe, kahit na sinasabi ni Annalyn na si Madam Chantal ang may kagagawan. At ang totoo pa nga ay pinagtanggol ni Zoe si Annalyn kay Madam Chantal, na pinatotohanan naman ni Doc Lyndon dahil magkasama sila ni Zoe ng mga panahon na ginagawa iyon ni Madam Chantal. Ngunit hindi naniniwala si Lynette at inaakala pa rin niya na magkakampi si Zoe at si Madam Chantal. Patuloy naman sa pagtatanggol si Annalyn kay Zoe at sinabi nito na pati si Zoe ay sinaktan ni Madam Chantal na ipinagtaka naman nila. Kaya nagtanong na si Doctor R J kung bakit ito nagawa ni Madam Chantal at sinabi naman ni Annalyn na sinabi ni Madam Chantal na ginawa rin ito ni Lynette kay Moira. At naalala ni Lynette ang mga nangyari noon nang sumisigaw siya ng sunog habang si Moira ay gumagamit ng restroom. At dahil sa sobrang kaba ni Moira na baka matusta siya, ay lumabas siya ng comfort room nang hindi pa naaayos ang kanyang damit. At nang maalala ni Lynette ang mga nangyari at naalala rin niya na nagkamali siya nang saktan niya si Zoe, humingi kagad siya ng tawad kay Zoe at sinabi niyang nadala lang siya ng emosyon nito dahil nasanay siyang laging sinasaktan ni Zoe si Annalyn. Dahil alam ni Zoe na bias pa rin si Lynette sa kanya, kaya sinabihan niya itong sa susunod wag naman siya basta-bastang nananakit. Dahil tinulungan na nga niya si Annalyn, ganun pa ang mangyayari at biglang umalis na si Zoe. At dahil hindi pa rin natuwa si Lynette sa mga nangyari kay Annalyn, kaya gusto niyang puntahan si Madam Chantal. At dahil ayaw rin niyang tapakan sila ngayon, dahil alam niyang habang buhay na pagtapak ang gagawin ni Madam Chantal sa kanila.
Ngunit patuloy pa rin sa pagpigil si Annalyn dahil alam niya na pag pinatulan si Madam Chantal ngayon ay paulit-ulit pa rin ang mangyayari. Katulad sa nangyari sa kanila ni Moira na walang katapusan ang gantihan. Sa kabilang banda naman, habang nakikipagkamustahan si Madam Chantal sa isa sa mga shareholder, ay dumating si Giselle at sinabi nito na alam niya ang ginawa ni Chantal sa kanyang pamangkin at pinaalis ni Giselle si Madam Chantal. Ngunit confident pa rin si Madam Chantal dahil hindi siya magagawang paalisin dahil may share siya sa Apex at alam niyang dahil dito, kailangan siya ng Apex. At dahil sa patuloy nilang pagtatalo, may umawat na sa kanila at sinabi na hindi nila kailangang magsigawan at wala sila sa palengke. At nang sila ay paupo na, bigla namang pumasok si Lynette at dahil dito tumayo kaagad si Madam Chantal at sinabi kay Lynette na nasa ground floor ang kitchen at naghihintay na ang mga platong huhugasan ni Lynette. Sinusubukang maging kalmado ni Lynette at sinabi niyang gusto niyang makausap si Madam Chantal bilang ina ni Annalyn. At dahil mapangasar nga si Madam Chantal, sinabi niya na ito ba ay meeting o board meeting at lahat tungkol kay Annalyn. At dahil dito ay naboboard siya, kaya patuloy na sa pagsasalita si Lynette at sinabi niya na kung ano man ang ginawa niya kay Moira ay deserve ito ni Moira dahil masama itong tao. At yung ginawa naman ni Madam Chantal kay Annalyn, hindi deserve ni Annalyn ito. Kaya tumayo ulit si Madam Chantal at sinabi na ang kasalanan ng nanay ay kasalanan din ng anak. At hindi rin siya magtataka kung magiging kabit din si Annalyn katulad ni Lynette. At sigurado siyang mangyayari ito. Kaya sinabi na lang ni Lynette na wala siyang magagawa kung galit si Madam Chantal sa kanya, ngunit ayaw niyang idamay pa si Annalyn. At sumagot naman si Madam Chantal na wala silang magagawang mag-ina. At niyaya pa niya si Lynette na kumain ng croissant, na ikinangiti ni Lynette at hindi niya napigilang sabihin na naalala niya si Moira na sana nagawang dalawin ni Madam Chantal at bigyan ng croissant para hindi uod ang kinain nito. At nang paalis na si Lynette, hinabol naman ni Madam Chantal at binato ng tinapay. At sinabi nito na hindi pwedeng umalis si Lynette. Kaya humarap si Lynette at sinabi na kailangan pa ba niya ng approval. At nakita ni Lynette ang stamp mark, kaya kinuha niya ito at tinatakan ang noo ni Madam Chantal. At sinabi ni Lynette na ilabas si Annalyn sa usapan nila at tuluyan nang umalis. Nang hahabulin uli ni Chantal si Lynette, hinarangan na ito ni Giselle. Kaya galit na galit si Madam Chantal at binalaan si Giselle. Dahil sa inis na rin si Giselle, sinabi na lang nito na puro dada si Madam Chantal. At sinabi ni Giselle na maghugas na ng mukha si Madam Chantal dahil toxic ang stamp mark. Pero parang hindi naman tatalab kay Madam Chantal dahil toxic na tao rin daw ito. At umalis na rin si Giselle. Masyado ng toxic, kaya hanggang dito na lang muna. Kung nagustuhan mo ang aking channel, huwag mo naman kalimutan i-subscribe, i-like, at i-press mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploaded na video. Thank you and God bless!